Idol, rack and pinion. Maaga-maaga, rack and pinion, oh. Ito si Bossing, oh. Rack and pinion. Talaga naman ito, oh. Sir. Ito kalampag, kalampag at saka umuugong yung kanyang fuel pump. Ito rack and pinion. Ito naman.
Baka rack and din to dahil
Rack and malamang. Ito rack and pinion din siguro. At lakas. Kunting galaw lang, lumalagotok.
Hindi na start.
Hindi naman kailangan i-start yan.
Ano yun?
<laughs> Yun lang. Ito naman ay coil. May leak yung coil.
Pwede ba rin sa ganyan?
Oo, pwede. Oh, basta yung mga pares. Yan, ito. May leak yung coil.
Sige na.
Sa Mampalay. Ito pa yung, ano ito, selector cable. Yan.
Dalawahin mo na nga ron. Magkano yung dalawa?
5. Yan, oh. Selector cable, punit.
Oh, palitan mo na yung dalawa.
Yan, dami na customer natin yun. Puro rack and pinion, tatlong rack and pinion.
Dito na nga ako natulog.
Ay,
Yan, mga ka-idol, ginawa niya yung paraan. Oh.
Galing din ni sir, ah. Maparaan din ah, para lang maitakbo.
Di, Alam mo kung bakit na nasira to? Di tubig baterya ang ginamit mo dati. Ngayon, dahil nga plastic siya, nalulusaw. Kaya nga sa mga Batman, Jinto, huwag kayong gigamit ng ditubig. Kasi itong sasapitin mo, nalulusaw yung plastic. Yan, dami na kong experience niyan. Kaya alam ko na kung nagkaganyan. <clears throat>